Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Sunny TV. Meron tayo dito guys isang multimeter na digital. Ito, Zotek ZT-102. So bali ang ano ko dito guys, concern ko dito sa multimeter ko na to. Bali yung battery niya hindi bali mahina yung battery niya, naglo-lose contact minsan doon sa terminal, gawa ng ano siya kinalawang, tapos yung ano siya hindi siya mapailaw yung ating backlight dito sa screen, kaya pag inano mo malabo siya. Ayan oh, naglo-lose contact oh, namamatay-matay kasi nga naglo-lose yung terminal oh, ayan oh. Tapos pag binacklight mo siya, ayun, wala, hindi siya nagbabacklight, hindi niya kayang pailawin. Kailangan mo i-recharge to. Pag chinarge mo naman siya, ganun pa rin, mahina. So ang gagawin natin guys, bumili tayo sa online ng lithium battery, yung ganito. Ko-convert natin siya. Bali, ayan siya guys, 3.7 siya volts, 1000 milliampere. So kaya na siguro niya itong pailawin yung backlight niya para pag ginamit natin, malinaw, maliwanag. So i-convert natin ito guys dito. Tapos kakabitan natin siya nitong ano, yung pang-charge niya ito. Kasama ko itong binili sa online. Para pag nalubat itong battery, i-charge na lang natin to. Hindi na natin babaklasin dito. Kasi ito guys, ano to, bali triple A battery lang to. Pag ano, rechargeable naman to guys na pinalit ko dito ano na battery. So kailangan babaklasin mo to para tapos i-charge mo na naman. So nga kahit ano nga guys, full charge siya. Mahina siya, mahina yung backlight dito, malabo. Ayan, naglulubat siya oh. Kaya hindi niya na mapailaw. So bali ko-convert na lang natin ito guys dito sa ano, lithium battery na ganito. So okay guys, baklasin ko muna itong ano, ating multimeter. Kakalasin ko muna para may salpak natin itong battery. Okay guys, push lang muna natin ito.
So guys, ito na guys, nabaklas ko na yung ating multimeter. So ito yung battery niya guys. So bali triple A yan. So nakahinang yan dyan guys. So tinanggal ko na guys. So parang ipapalit natin itong ano, itong 3.7 na lithium battery. So dyan, ididikit na lang natin to dyan ng ano guys, ng stick glue. Kaya pipisto na lang natin dyan. So tapos ihihinang na lang natin dyan guys yung negative saka positive. So yung ano guys, yung charging port natin, ito, nilagyan ko na rin ng ano, ng wire. So bali yan guys, may B plus, ibig sabihin battery positive, tapos B minus, yan sa negative ng battery. So ang connection niyan guys, so bali ito lang guys. Pagsamahin lang natin yung ano, negative na positive ng battery, saka yung ano, pagsamahin lang natin saka yung ano, positive, positive to negative, pagsamahin yan. So, pag pinagsama na natin ito guys, ihihinang na natin dito yan guys sa ano, sa terminal dito ng ating multimeter. Positive saka sa negative. Okay guys. So ihinang na natin ito guys. Tapos idikit na lang natin yung ano. So ayan, pisto lang natin. So bali yung positive guys, ito yung kabilang side na to guys. Ito. Ito naman yung negative. Yan. So ihinang na natin. Lagyan lang natin ng lead guys. Tapos ihinang na natin dyan sa ano. Samahin na lang natin. Yan.
Kita nyo ba guys yung ginagawa natin? Ayan. Buksan lang natin ng ulit. Ayan. So yan na guys, may battery na yan guys. Subukan natin ibuksan yung ano, kung kaya niyang buksan natin, subukan natin. Ayan oh, nagbukas na siya. Tapos yung backlight niya. So ayan na guys, oh, may backlight na siya guys. So yan, malinaw na. So bali, i-organize na lang natin to guys. Didikitan na lang natin ito ng stick glue. Tapos iayos natin ito. Dito natin yan ilalagay guys sa takip. So ayan, binutasan ko na guys. Oh. Diyan natin ilalagay yung ano, yung charger, yung pagsasaksakan ng pag-charge. Dito yan guys, oh. Ayan, yan. Dito natin ilalagay para diyan tayo magcha-charge sa ano, pag nalobat. Okay guys. So okay na, naikabit na natin. Ayan na, oh, maganda na, maliwanag na. So i-organize ko na lang to guys, ididikit ko na lang tapos tatakpan ko. Okay na ito. So guys, sige, push ko muna to guys. So guys, ito na nga guys, na-organize na natin yung battery. Ayan, naidikit na natin ang stick glue dyan sa lagayan niya. So ito na rin yung charging board natin na nilagay. So pwede natin testingin yan guys. So subukan natin i-charge. So ito, may charger tayo. Ayan, saksak na yan. Charge natin.
So yun nga guys, umilaw na yung indicator light niyan. So ibig sabihin yan guys, nagcha-charge na yung battery niyan. So hindi na tayo mahirapan mag-charge niyan, madali na lang tayo mag-charge pag nalubat yung battery. So okay guys, yan lang guys. Okay na yan. So bali, tatakpan na natin ito guys. At tatornilyuhan na natin. So okay na yan guys, oh. Ayan oh. Oh, liwanag. Malakas pa yung ano niya, yung buzzer niya. Ayan oh. Pag nililipat mo guys, malakas yung buzzer. Ayan. So okay guys, okay na to. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Ganyan lang guys, pag mahina ang battery, pwede nyo i-convert yung ano, yung mga multimeter nyo. Bilhan nyo lang ng lithium battery, saka yung charging port board. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much.